Oh, magandang tanghali po mga idol. So ito gagawin natin dito. Ito gagawin natin kilawin. So ito gagawin natin ito, sabawan natin para may sabaw tayo. So meron din mga bata dito na gustong may sabaw. So ito hindi sila kumakain ng kilawin. So ito mga bata. So ito gagawin natin dito, sasabawan natin para makakain lahat yung mga bata. So ito para sa yung ito hindi pa ready to mga idol, gagawin pa lang natin. Nilagay ko lang yung sili para ano natin, para makita na ito ng panahog natin dito sa ating kilawin. May kulang pa yan, may luya pa yan, at saka ito ihalo natin dyan sa kilawin natin. Itong tatlong pipino para dumami yung ating kilawin, no. Ito sasabawan naman natin to para sa mga bata, no. Ayan, ibukod natin to. Ito para sa matatanda na to mga kilawin. So yung mga bata kasi hindi pa pwede sa kilawin yan. So hindi pa kaya sa tiyan niya yan, no. So ito para sa kanila to. Gagawin natin, sabawan natin to. So mga idol, let's go. Gagawin na po natin. So hindi pa kayo nakasubscribe nito ating channel, paki-subscribe lang idol para updated kayo sa ating bagong video. So gagawin na natin para ano na, makakain na tayo. Medyo tanghali na, no. So let's go. So ito na mga idol, naghiwa na ako ng sibuyas. Lalagay na natin dito sa ating sasabawan. Sasabawan natin sabawan. Pakuluin muna natin yung ating gagawing sabaw. Ayan. Bago na doon, bago natin ilunod tong ating bangus. So, nakahugas na yung mga idol. So ito, malunod natin to, saka natin nasakasuhin tong ating gagawing kilawin, no? So gagawin natin ngayon, babalatan na natin yung ano, para handa na yung ating pipino. Saka maghiwa tayo ng sibuyas, no? Di pa kumpleto yan. At saka may luya pa, kuha tayong luya. So ito na, kumpletuhin na natin, may luya. Ayan, may sibuyas na. Ayan, damihan natin ng sibuyas. Lagyan pa natin ng isang sibuyas pa. Saka marami pa dito, may kalamansi na tayo dito, kumpleto na ito mga idol. So ang gagawin natin yan, lulutuin na lang natin ng suka yan mamaya. Ito, may sibuyas dito. Ito, marami pa tayong sili. Kung gusto natin maanghang na maanghang talaga, pwede natin lagyan ng maraming sili, pero wag na. Okay lang, tama lang ang spicy natin, bossing. Ito, may kalamansi na tayo. Ayan, lalagay natin yan dyan sa ating kilawin mamaya. Ayan, so magdagdag. Ay, okay na yan mga idol. Ayan, sabi ulit natin. So ito na, kumpleto na yon. So, ayan na, may kalamansi na tayo. May ano na tayo, yung ano, ang gagawin natin dito, gagawin na natin, babad natin sa suka. So ayan na mga idol, nilunod na yung isda pala. Akala ko wala pa eh. Ayan, nilunod natin, pahinaan lang muna. So ito na mga idol, luto na to. Lagay na natin itong kangkong natin. Bilis lang yung ano, yung natin, mabilis lang to mga idol. Okay na. Nalunod na natin, no. Ayan. Ang gagawin, haluin. Sinabawan. Sinabawang bangus. Haluin muna natin. Lagay tayo ng asin konti.
Yummy mga idol. Yan yung sinabawan natin. Yun oh. Oh, takpan natin para maluto pa yung kangkong. So ito na yung gagawin natin kilawin mga idol. Ayan oh. Yan. Wala na to, babad, luto na to sa suka mga idol. So ayan, binabad ko na yung luya. So ito na naman gagawin natin tong pipino. Ayan, balatan natin. Tapos hugasan, hiwain natin. Ilagay na natin dito sa ating kilawin. Pero ang unahin natin, tong sibuyas muna para magkaroon na ng lasa. So ang gagawin natin, balatan muna natin. So ito na mga idol, lagay na natin tong sibuyas dito sa ating kilawin. Ayan. Diba? Ayan, talagay na. So marami pang ingredients na ilalagay natin dyan. Pati kulang pa yung mga idol. May ang ingay ng aso rito. Ganyan magawa ng kilawin mga idol. Unahin mo yung mga ingredient para mag-absorb dun sa ating kilawin, no? Ayan, unahin mo yung sibuyas. Ayan, lagay muna natin para nakababad na yun dyan. Tapusin na natin mga idol bago ko ipakita sa inyo yung ating kilawin. Ito na dol ang pinakasuka natin, kalamansi. Ayan, lagay natin. Pigain na natin mga idol. Yan ang pinakasuka natin. Kasi nakaluto na yun sa suka. Kalamansi na lang yung paasim natin dyan. Ayan, diba? Tama na po ito mga idol. Ayan. Diba? Okay na. So ngayon mga idol, ang gagawin natin itong pipino na naman. Babalatan na naman natin to. So paminta na lang kulang dyan. At itong pipino, at itong sili. Ayan o. Maglagay muna tayo ng paminta para ma-absorb na niya. So maglagay tayo ng paminta. Paminta ang tagpipiso. Ayan na dol, may paminta na yan. O, gagawin natin para kumpletuhin na natin yung ating kilawin. Ito na yung siling ilalagay natin sa ating kilawin mga idol. Ayan, buhusan natin dito. Tama na. Yan, meron na, sili. So ang kulang, pipino at saka timpla. Ito na dol, nakaready na itong pipino natin. Nahugasan ko na yan. So ilalagay na natin dito sa ating kilawin mga idol. So nakaready na yan. Meron ng luya, meron ng sibuyas, meron ng paminta, meron ng sili. So ito na lang ang kulang pipino mga idol para super yummy. Let's go mga idol, hiwain na natin yung ating pipino para makakain na tayo. Yung ating sinabawan mga idol, lutong-luto na siya mga idol, umuusok pa. So titingnan natin mga idol. Ayan mga idol, durog na durog na yung ulo. Eto, napakasarap nito. Sinabawang bangus mga idol. Ayan, mamaya, tapusin natin yung ating kilawin para sabay-sabay tayong kumain mga idol. So ito na nga, gagawin na natin itong pipino. So hiwain na natin mga idol. Dito natin ilagay mga idol para makita pagkahihiwa natin itong pipino natin ha. Ayan. Ayusin muna natin yung ating, yan, di ba? Gawin na natin mga idol. Ito, nakahugas na yan. Ayan. Manipis lang mga idol, mga ganyan lang. Yung pag-iiwa. Mas maganda yung malapad mga idol para maramdaman natin ang kilawin natin napakayami. Ingay mga busina.
Tayo muna natin yung video natin. So, merong ano, di natin makabantay kung may dumaan na sounds, makaka-copyright pa tayo ito, no? Ayan, oh, may hiniwa na tayo. Yan, napakasarap na kilawin natin. Mamaya, mga idol, tapusin na natin bago pagkita niyo. Eh, ito na, dol, di na nakita yung isda. Puro ano na lang to. Haluin muna natin. Yan, ayan. Yan ang kilawin natin, mga idol. Haluin natin. So, kumbaga, ay, yung ano, yung pipino. Ay, masarap din, mga idol, lalo na't may timpla. Ah, yan, mga idol, lumabas na yung isda, oh. Oh, yung kilawing bangus, mga idol. Yan. Diba? Haluin muna natin bago natin timplahan. Di na tayo maglagay ng suka kasi may kalamansi na nga tayo nilagay. So, niluto na rin natin sa suka to. Di ba? At siyempre, dol, maglagay tayo ng asin. Yeah. Okay. Kunti lang, mga idol, haluin. So ano pa, mga idol, ito na nga yung ating kilawin, mga idol. Napakasarap nito, mga idol. Eh, ito gawang-gawa na nga natin to. Napakayummy nito, mga idol. Tapos may sabaw pa tayo dito. Pampagana natin. Ayan, sinabawang bangus, tapos kilawin na bangus. Napakayummy, mga idol. Meron na rin sili, mga idol, na spicy, spicy sila, mga idol. Ayan, so meron nang nagsandok ng kanin para kakain na nga tayo. Ayan. Okay, mga idol. Wow. Sarap, mga idol. Tara. Oh. Ayan na. Hindi na tayo mag ano ng suka, mga idol, dahil meron ng suka yan, meron ng kalamansi, no? Ito na, mga idol, oh. Yan, kilawin. Wow, kilawin. Wow. So kumbaga ito, magsandok na tayo ng yung sabaw, no, para kakain na tayo. Yan. Oh, so mga idol, tapos na nga tayo. Ito na, nakahanda na yung pagkain natin. Tapos na rin tayo maggawa ng kilawin at saka tapos na rin natin sinabawan yung ating bangus. Itong kilawin natin, bangus din to. So ano pa, mga idol, hanggang dito lang video natin. Tikman muna natin kung ayos na ba yung timpla nitong ating kilawin. Okay, okay, mga idol, sarap. Yan. So mga idol, hanggang dito lang video natin. Ayan, mga idol, kung hindi pa naka-subscribe sa ating channel, paki-subscribe, idol, ha, para updated tayo sa ating bagong video. So bye-bye na po sa inyo.